Fyang Smith. Humiram ng ngipin kay Vice Ganda. Makikita nating naging parang squirrel na ang itsura ng ngipin ni Fyang Smith. Naging kahawig siya ni Hammy sa movie na Over the Hedge. Kung pagkukumparahin eh hindi nalalayo ang pagkakaiba. Sana hindi na lang pinahiram ni Vice Ganda ang kanyang veneers. Hindi naman bagay kay Smith. Isauli mo na yang hiniram mo, Fyang Smith. Isauli mo na din ang title na Teen Queen kay Kathryn Bernardo dahil hindi mo deserve. Kahit hindi na teen si Kathryn Bernardo eh mas deserving naman siya ng napakalayo sa'yo. Kung hindi na pwede dahil hindi na siya teen. Napakadami namang mas deserving sa'yo. Huwag feeling ngera Fyang Smith sa title na Teen Queen. Kung ano-ano na lang binibigay na title ng ABS-CBN.